Ikay foreman.
Apa.
Nagdadala ka ng tao para pagtrabahuin, pagpapatayo ng limang palapag na building.
Apa.
Natapos niyo last week ang building pero may kulang ang bayad pa ang F E B. May kulang pa ng two seventy-four. two hundred seventy-four thousand. Kanino ka nagtatrabaho?
Sa ano po, sa F B po.
Okay, ikaw ba'y nasa ilalim ng isang contractor?
Um, parang direct po.
Sino may-ari ng E F B building?
Si Ernie Baldo po. Baldo.
Okay, anong problema ni Ernie Baldong sa'yo?
Um, nung last Friday, sir, kausap ko yan si Hilson.
Ang sabi ni Helson.
O, nung sabi ko, sir, eh, kailangan ko na dahil hinahabol na ako ng mga tao.
Hindi, ano nga sinabi ni Helson?
Ang sagot niya sa akin, sir, eh, pinapaulit na naman niya ng pintura sa akin. Sabi ko, sir, eh, ulitin niyo po ng papintura. Ginamit niyo na nga po yung opisina. Sabi ko.
Anumang ang kalidad ng gawa mo, meron kang warranty niyan.
Apa, apa.
Kung pinauulit nila sa pagpintura sa'yo, maaaring nag-okupa sila iyo, karapatan nila paulit kasi basta't nasa cover ka pa ng warranty. Ang siste, nung habang tumatagal, lumalabas yung mga bagay na dapat hindi lumabas.
Mm.
Kasi kuminsan nga, isang bahay, pininturahan mo ngayon, pagkatapos makikita mo six months after, lalabas na.
Mm. Apa, apa.
Di ba? Bumubula.
Mm.
Minsan nga sa pagpintura sa masakyan, six months after, nakikita mo, bumubula-bula ngayon.
Apa, apa, apa.
Yun ang sinasabing warranty or garantiya. Hindi ko alam yung issue.
Mm, mm.
So dito sa parting to, dapat tinanong mo.
Mm.
Hindi yung sasabihin, hindi, tapos na ako eh.
Mm.
Maglalaban kayo, hindi kayo magkakaintindihan, mamumura ka nga.
Mm, mm.
Bakit? Kasi siya yung boss mo eh.
Apa.
Ikaw yung tauhan niya.
Apa, apa.
Walang pinagkaiba. Pag ako pinagtrabaho ko sa'yo, pakiulit nga yung ginawa mo, hindi ako kontento. At sasabihin, hindi, ginawa ko nini. Ba't ko uulitin?
Apa.
Tapos na ako. Doon magkakaproblema kasi insubordination kung ikay tao. Ikay boss mo yon. Pinagagawa sa'yo, pinauulit sa'yo. Ba't pinauulit sa'yo? Pinauulit sa'yo dahil may nakita silang mali at lumabas yung kahinaan or problema. Isa lang aking masasabi sa'yo para makuha mo. Lahat ng bagay sa mundong ito nakukuha sa magandang pakiusap.
Apa.
At ang negosyo mo'y lalago kapag wala kang, wala kang nagiging masamang tinapay or nagiging issue o nagiging kaaway sa sinasabing negosyo.
Apa, apa.
Alright? Hindi ka babayaran ng kung anong balance nito pag hindi mo ginawa yung warranty.
Mm. Tama, sir. Tama po.
Alright? So, ganun, unahin mo muna yon.
Mm.
Ha? Ah, yung gusto mo at ang gusto niya, pinagdidikit ko.
Apa. Oo. Apa, apa.
Gusto kong maganda, lumago ang negosyo mo, huwag mong susunugin.
Ang negosyo mo rito at pakikitungo mo.
Opo.
Balang araw, kakailanganin mong serbisyo nila at kakailanganin ng serbisyo mo. Pag sinunog mong tulay mo dahil lamang dyan,
Opo, opo. Opo, opo.
ang bukas mo nakasalalay din sa mga susunod na trabaho.
Kaya po, tama po.
Naintindihan mo ba ako?
Opo, opo.
Naintindihan mo to dahil kontratista ka. Gumawa ka ng job order. Boss, ito po isang job order.
Opo.
O, itong job order ho na hindi ko nababayaran. Bagkus, permahan nyo lang ho na ito'y gagawin ko, pipinturahan ko, base doon sa gusto nyo, aayusin ko kung nabakbak yung pintura, kung medyo kumupas, ayusin ko uli.
Oo.
So boss, lahat ng reklamo nyo, lahat na gusto mo papagawa, gagawin ko.
Opo, opo.
Ilagay mo sa kasulatan.
Opo, opo.
Back job. Alam mo back job?
Opo, opo. Opo, opo.
Inuulit mong trabaho.
Mm.
Alright?
Mm.
Tapos, pagkatapos, permahan mo, permahan siya. Pagkatapos noon, accomplishment. O, ibig sabihin, accomplishment report mo, sir, pwede bang pepermahan para maklear na ako?
Opo, opo.
So, yes.
Oo.
O, sige, sir, pwede na ba ako maningil?
Hmm.
Siguro naman matutuwa pa sa iyo.
Hmm.
Maniwala ka sa akin. Ha?
Ah, sige po.
Alright, okay ba sa'yo?
Okey lang po, sir.
Relax ka lang.
<chuckles>